Mga guys, ito po yung binakuran namin. Ayan o. Hanggang doon, mahaba-haba na rin ito. Ito yung lote ng pinsan namin. Ito banda. Hanggang doon sa may puno ng ano. Ayan o. Mahaba-haba na rin yung ano. Ang binakuran namin yung pagitan ng lote kasi ito ng pinsan namin. Ayan o. Mahaba-haba na rin yung ano namin. Kasi pinabakuran sa amin magkakapatid yung lote niya. Ayan o. Hanggang doon sa may bahay na yun. Ayun yung pagitan ng kanyang mayroon na rin bakod doon sa kabila. Ayan, makikita niyo may bakod na rin. May bakod na rin siya doon. Kaya ang ginawa, pinabakuran din sa amin ito. Kami ang yung isang kapatid kong lalaki, pina, pinahintulutan na magbakuran ito. Yung pagitan din dito sa kabila. Kasi yung pagitan doon sa kabila, meron na. Ayan o. Meron na siyang mga bakod. Kawayan nga lang. Saka ito, pinakuran namin noong nakarang araw. Ito kasi yung lote niya dyan. Diretso yan pag ganun. Pag ganun. Ayan ang kanyang ulo. Kaya lang nangyari ngayon, mayroon kasing pumigil dito. Kaya hindi natuloy, hanggang dyan lang yung ano. Hanggang dyan lang yung bakod. Meron kasi may may pumupil kasi dito na pinigil, kaya yan meron pa dyan. Hindi nga natuloy yan. Parang mayroong pumigil ko yung ano. Ayan o. Pinigilan kasi kasi wag daw bakuran. Kaya hanggang dyan lang yung ano namin. Yung nabakuran. Hanggang dyan lang. Kaya hindi siya natapos. Hanggang. Kasi dapat diretso yan pag ganun eh. Ayan. Ayan yung lote dyan. Tabing kalsada na kasi yan dyan. Oh.
Sa ito, kalsada na ito dito. Tabing kalsada na ito. Ayan yung ano, kalsada na yan dyan eh. Ayan hanggang, ayan, nabakuran din dyan kasi dapat diretso yan pag ganun eh. Kaya lang merong sinaway kaming waglo bakuran muna. Ayan, kalsada na yan dyan eh. Ayan. Ayan, may mga tanim dyan na gabi. Yung kung tawagin dito, karolang. Karolang siya. Ayan. Kaya, ang ano dyan, ang utos kasi ng may-ari nitong lote na ito, babakuran. Kasi, siyempre, kung sino naman yung may-ari niyan, wala namang makikialam kung dapat kung, kung anong gagawin niya sa lote niya, wala namang makialam yan. Kaya lang, ayan, mayroon pa ditong bakante kasi hindi nga natuloy, pinag, pinahinto, hanggang dyan lang daw. Kasi ewan ko kung ano ang purpose nila, bakit hindi ayaw nilang pabakuran yan. Hindi natin alam kung ano ang nasa isip nila. Kaya ito, hanggang dyan lang muna, hindi siya na ano. Pero sa kabila, meron ng bakod, ayan. Kabila. May mga bakod na yan hanggang doon na sa dulo. Sa may tabing sapa. Kaya hanggang dyan lang yung bakod natin kasi yun na nga ang ano, merong pumigil. Parang ang nangyari, sila yung may-ari kasi pinigil yung pagbabakod eh. Ayun, ganyan lang. Alam. Kasi bakit kung hindi naman atin, bakit pipigilan natin yan? Siyempre utos na may-ari, na bakuran eh. Ano bang, malaman naman natin kung anong ibig sabihin nun eh. Siyempre pag hindi naman atin, bakit, bakit pakikialaman natin? Kaya yun, binigyan kami ng pahintulot bakuran. Hanggang dyan lang yung bakod. Kasi pinigilan. Hindi ko alam, uh, alam nyo na yung mga guys kung anong bakit pumigil. Siguro, parang feeling nila sila may-ari. Kaya pinigilan. Ayan. Kaya di tuloy na tuloy yung pagbabakod eh. Kasi feeling nila, kanila yan eh. Mas marunong pa sila sa may-ari.
Kaya ayan, natigil yung pagbabakod namin hanggang doon lang. Dapat diretso yan doon sa kalsada eh. Kasi sa kabila, diretso rin ang bakod yun eh. Kaya yan ang mga mahirap, yung mga nakikialam na hindi naman kanila. Bakit pipigilan nila yung pag-ano? Ba- Bakit pipigilan nila yung may-ari? Yun ang akin. Diba? Malinaw naman eh. Hindi sa'yo. Huwag mo nang pigilan kasi hindi naman sa'yo yan eh. Bakit? Ano bang purpose mo? Bakit pipigilan mo? Ano bang purpose mo? Kaya yan po, hindi tuloy na tuloy yung pagbabakod kasi pina, ano na lang, pinatigil na lang para raw walang ano. Pero kung ako ang pinagpahintulutan yan, walang makakapag-ano sa akin kung ako lang ang binigyan ng pahintulot niya. Kaya lang yung isang kapatid ko lalaki yung ang binigyan. Yan sa kabila, may bakod na yan, nabakuran na eh. Ayan, may bakod na yan sa kabila. Kaya dito na lang, yung pagitan, liliretso yan pag ganun. Wala sa kalsada. Ayan. Naman, kasi hindi naman atin yan eh. Yun ang madaling salita dyan eh. Pag hindi sa'yo, huwag ka makialam. Bakit pakikialaman mo kung hindi sa'yo? Eh, utos naman na may-ari yan eh, na bakuran eh. Bakit pakikialaman natin yung ano? Pakikialaman natin yung hindi atin. Di ba? Malinaw naman mga guys, di ba? Hindi na kailangan memorize eh. Ibig sabihin, huwag pinigilan mo, parang ano.
May pagnanasa.
Oo. Kasi, ano naman pakialam mo? Hindi naman sa'yo yan. Anong pakialam mo? Kung hindi man talaga sa'yo yan eh, bakit pakikialaman mo? Bakit nakikialam kayo? Yun lang mga guys, uh, salamat salamat sa inyo. Kasi kami ang binigyan ng pahintulot dito na magbakod. Kaya lang hindi na diretso. Kasi yun na nga, may nagpipigil. Hindi naman kanila. Wala naman silang kinalaman dito sa lote na ito. Hindi naman kanila yan, bakit pipigilan nila? Diba? Ano naman ang rason? So dapat kung gusto nila pigilan, pati buong ano, buong parag-um na lang pigilan nila. Parang ganun eh.
Bakit di nila pigilan yung mga ano, ibang lugar? Bakit dito lang? Masyadong ano eh, masyadong halata naman eh. Kasi pag uh, wala ka naman, hindi naman sa'yo talaga, di dapat pakikialaman. Wala kang pakialam. May may-ari. Merong may-ari. Tapos sa pakialaman mo na hindi naman sa'yo. Wag na, wag naman ganun dapat eh, di ba?
Tulad ng bahay, hindi naman atin, kaya hindi natin na
Katulad itong bahay nito, hindi naman, hindi na kami, hindi raw amin to, kaya yun, hindi na kami pinatira. Pero ang usapan nito, bakasyonan. Pinagawa ng nanay ko to. Pero wala na tayo pinag-usapan kung sinong gumastos, pero ang pinagawa ng nanay ko to, para bakasyonan ng mga anak. Eh, talaga naman, hindi naman, kung baga sa ano, hindi naman akin yan. Kaya, hindi tayo magpipilit kasi hindi naman atin eh. Kung hindi atin, huwag na natin pilitin. Ano naman rason bakit pipilitin mo yung hindi naman sa'yo? Ipagbabawal sa'yo yung bahay. Bakit pipilitin mo kung ano? Kaya ako, di ako nagpilit dito sa bahay na ito eh. Kasi hindi naman akin eh. Bakit titira ka pa dito kung hindi naman sa'yo? Ganun ako. Pag hindi sa'yo, huwag mo pilit. Bakit pipilitin mo kung hindi naman sa'yo?
yeah. Yeah.
Eh, itong bahay na ito, hindi naman atin yan. Kaya di tayo pipilit dyan. Kasi ganun talaga. Pag hindi sa'yo, huwag mo ipilit. Bakit makikialaman mo hindi naman sa'yo?
Siyempre, di naman tayo bobo.
Yan sa kabila, mayroon ng bakod eh. Tapos na bakuran to kabila. Yan. Puro saging yan. Oh. Yung mga tanim na saging. Oh. Ito yung lote ng pinsan ko ito. Ayan. Oh. Ba't nagagalit kayo pag nagbibideo ako, nagbablog ako, wala akong pakialam sa inyo. Nagbablog ako dito. Hindi ko kayo kinit, kayo ang inaano ko. Bakit pinakikialaman niyo ako, nagbablog ako dito? Bakit sa inyo ba ito dito lugar? Yun ang tanong. Kung sa inyo ito lugar dito, ay may karapatan kayo magsaway dito, mag-vlog ako. Pipigilan niyo ako mag-vlog dito, di man sa inyo to. Ano ba naman? May karapatan kayo mag magpigil kung ano.
Sinabi na nga sa inyo, matigasin lang ulo niyo.
Wala, nagbablog ako dito dahil papakita ko lang yung ginawa namin. Masama ba yung pakita mo yung ginawa namin? Hindi ako nakikialam sa kanila. Bakit ginising ko ba sila doon? Magsalita kayo kung ano. Nagbablog lang ako dito, binablog ko lang yung ginawa namin.